Magandang araw na naman ho sa inyo. Nakaw mga kametal, nandito naman tayo sa kamang walang langit-ngit. Ano? Dito po ito sa Calamba Hills Phase 2.
Alam ba Phase 2.
Ayan po. Shout out po kay Sir Dennis Cagas at saka po kay, kay Ma'am Darlene Cagas.
Darling.
Ayan. Ma'am, ano po masasabi niyo sa akin kametal na kama?
Ayos na ayos.
Ayos po, ano, ang ginamit ho ni Ma'am Dine, eh naku, napaka-quality hong foam. Palagay ko ho, aring foam na rin mas mahal pa ho sa kama eh.
Ay, hindi!
Ay, kaganda ho ang foam eh. Ari ko po yung 10 inches, ano ho?
Aho.
10 inches ho ito. Oo, kaganda ho ang mga kametal. Ay, bagay na bagay ho sa <coughs> kamang kametal, na kamang walang langit-ngit. Ano na mga kametal, tama ka ho? Gray ang framing, green ang wood.
Ilabas mo.
Ah, ma'am, baka po may shoutout niyo po si sir. Ayan.
Papa, ito na ang bed mo.
Yan. Shoutout po sir kay tatay. Pakita mo si tatay. Shoutout tatay. Yan. Ang pangalan nga po.
Oo.
Danilo Castillo.
Danilo Castillo.
Oo.
Yan. Dito ho yan sa Calamba, Laguna. Ipakita lang ho natin yung inakay taas.
Ah, yan, nakita natin tayo para ma-promote.
Oo.
Yan ang promotion eh. No?
Ang laki ng bahay ni sir eh.
Ay naman. Cavite.
Si sir ho ay isang OFW sa Bahrain.
Sa Bahrain.
Yan. Ito ho yung isa pa, mga kametal. Ay quality din ho. Ano ho, twin size. 60 by 75. Ay quality. Tingnan niyo naman mga kametal. Quality quality ho. With drawer ho yan mga kametal. Ito. Hindi pa lang ho pinix yung drawer. Dahil kung sakaling ibahin pa o galaw. Ay okay ho. Dahil ano naman yung madali naman. Sisilant lang naman ho dito.
Okay, sisilat lang naman.
Silant lang naman ho yan. Napakadali.
Yan.
Paano mga kametal? Ay maraming salamat po sa inyo. Sir, ano nga pala ho? Walang langit-ngit ka ho ang kamang kametal.
Parang ganun nga. Oh.
Ah, walang langit-ngit ho yan. Walang langit-ngit.
Oh, yun. Ah, hindi ma hindi mahalata.
Ha? Ah, di ba halata na? Sige ho mga kametal, maraming salamat po at maraming salamat po kay ma'am at saka kay sir.
Thank you po.
Sige po, maraming salamat po.
Okay.